So hello mga ka-employee. So mga ka-employee, maraming maraming salamat po sa pasuporta sa channel ko. Yung mga nanonood po, maraming maraming salamat po. So ngayon mga ka-employee, sa video ito, ang gagawin natin mga ka-employee, aalamin natin kung gaano ka-importante ang magnet sa pangangalakal. Ayun mga ka-employee, ito po yung gagawin natin ngayon. Itong mga kalakal na ito mga ka-employee, ito yung aalamin natin kung paano talaga ka-importante ang magnet sa pangangalakal. So katulad nito mga ka-employee, coated siya. Ibig sabihin, hindi mo, kung ikaw baguhan sa pangangalakal, at saka hindi mo ganong alam kung bakal siya o aluminum. Katulad nito, oh. I-magnet natin siya mga ka-employee. So ibig sabihin, hindi siya na-magnet. Ibig sabihin, aluminum siya. So kung ikaw mga ka-employee, hindi mo alam na aluminum pala siya, siyempre isasama mo siya sa mga bakal. O di sayang, kung halimbawa ganito, ilang piraso yung nakukuha mong ganito, tapos isasama mo sa bakal. O, marami-rami yan mga ka-employee. Tapos katulad nito, akala mo bakal siya mga ka-employee. O, pag i-magnet mo, hindi siya nagmamagnet. Ibig sabihin, yan. O, kung hindi mo alam mga ka-employee at wala kang magnet, isipin mo, bakal siya. O di isasama mo siya sa bakal, di sayang. O ilan, ilan tong mga ganito, o. Itong nakuha, puro siyang aluminum. O. Yan, dumidikit yung bakal. Pero pag dito, hindi siya dumidikit. Ibig sabihin, aluminum siya, solid siya na alloy. O sayang yan mga ka-employee pag sinama mo yan sa bakal. Ang dami yan. Katulad nito mga ka-employee, nakakoated siya. Kung hindi mo alam, di siyempre isasama mo siya sa bakal, sayang. O, magkano ang bakal lang? eleven lang ang kilo. E kung ang alloy mahal na. O. Yan. Ito mga ka-employee, kita mo, akala mo talaga aluminum siya. Aluminum naman talaga ka-employee yung pinaka-cover niya. Ang problema nito mga ka-employee, pag minagnet mo, dumidikit. Alam mo bakit dumidikit mga ka-employee? Kasi may bakal yan sa loob, paikot. Kaya hindi rin binibinta yan bilang isang aluminum. Kasi ayan o, meron siyang, itong bakal na to, papaloob yan ganun mga ka-employee. Aluminum naman talaga ang labas. Kita mo aluminum. Pero pag ginanyan mo, dumidikit. So pag bininta mo yan sa junk shop, siyempre sabihin ng junk shop, hindi yan aluminum. Alam na nila yan lahat, lahat ng mga klaseng ano, alam nila. So itatabi yan. Siyempre maano ka, kung bakit tinabi, isip mo aluminum siya. So mapapahiya ka pagka umano ka kasi pag iminagnet niya, oh, Di ba? Hindi siya aluminum, bakal siya. O, ayan ang mga employee. Ito yung mga aluminum natin mga ka-employee. At bininta mo to sa bakal na ano, isinama mo sa mga bakal mong kalakal. Ang laki ng diferensya mga employee. Magkano to lahat? O, aluminum yan. O, o ilang kilo yan? Dalawang kilo and one fourth. O. Pag sa bakal mga ka-employee, to, to, twenty, twenty-two lang yan mahigit. Uh, aluminum, magkano ang dalawang kilo? Ang kilo ng aluminum, one hundred, ay seventy-five pala. Ang kilo ng aluminum, o magkano one hundred plus. E kung bakal yan, di twenty pesos lang. Laki ang diferensya pagka wala ka, hindi mo alam na aluminum pala siya. Tulad nito, importante talaga mga ka-employee ang magnet, itong magnet sa pangangalakal. Katulad nito mga employee, akala mo tanso na siya, o tinan mo. Di ba? Tansong, pag tinitingnan mo talaga yan, tanso siya. Tanggalin natin mga ka-employee. O, tsaka ito mabigat. O, akala mo bakal siya. Pero pag minagnet mo yung mga employee, hindi siya bakal. O. Di ba? Ganun kaya importante mga employee ang magnet. O, ito. Pag minagnet natin yung mga employee, dumidikit siya, o. At saka hindi talaga siya tanso. Nakita mo mga employee yung pinakadulo, hindi siya pula. Hindi siya tanso, bakal siya mga ka-employee. Dumidikit, oh. Katulad dito mga ka-employee. Ito wire ito, binalatan ko. Akala mo talaga tanso siya. Di mo kulay tanso. Ang dami itong nakuha kong ganito mga ka-employee. Sample ko lang to. Tingnan mo. Oh, dumidikit siya. Dumidikit yung magnet. Pre, isipin mo, tanso yung bininta mo. Tapos sabihin ng junk shop, hindi, hindi yan tanso. Siyempre makipag-away ka, kaya mapapahiya ka. Isipin ng junk shop nang dadaya ka. Kasi, ayan o, oh, nakita nyo, dumidikit. Employee, o oh, bakal siya. Pero pag tinanggal mo yan sa loob mga ka-employee, may tanso yan. Yan. Ito, bakal to, may tanso yan sa loob. So ngayon, tatanggalin natin ito mga ka-employee. Alamin natin kung saan ang tunay na tanso dyan. Kung ito at saka ito. So ganito lang pagtanggal niya mga ka-employee. Isipin, pupukpukin mo lang yan. Kunting ano lang, pwersa. Yan. Tanggal na. O, tanggal na. Tanggal na yung bakal niya. Yun. Yun mga ka-employee, tanggal na yung bakal. So ayun mga ka-employee. Employee.
Yan. Mga employee. So itong isa mga ka-employee, tingnan natin kung tanso din ang laman. Magnetin natin, hindi naman siya nagmamagnet eh. Pag tanso, hindi talaga nagmamagnet yan. Yan. Ganyan pa lang proseso yun, no? Tanggal agad. Yan lang diskarte niyan mga ka-employee sa uh, mga balas, mga lumang balas. Kasi ngayon mga ka-employee, hindi na ganong ginagamit ito. Ganitong balas mga ka-employee, kaya kasi puro L E D lang gamit ngayon. Yan yung isang klaseng balas mga ka-employee. Mga ka-employee, kaibahan ng tunay na tanso at saka hindi tanso. Dan mo malalaman mga ka-employee, putulin mo to. Kita nyo po, hindi siya dilaw yung pinaka loob niya. Ito mga ka-employee, tingnan mo yung, tan ito yung tunay na tanso mga ka-employee. Ayun mga ka-employee, oh, ito yung piki na tanso mga employee. Hindi talaga binibili yan. Kahit saan junk shop ka, alam nila yan. Ito yung tunay na tanso mga employee. Oh. Dilaw ang laman ng loob. Ito mga, mga ka-employee, sinasabi kong piki, kahit i-magnet mo yan mga ka-employee, hindi yan siya nagmamagnet. Pero hindi talaga siya binibili yan. Nakita mo yan, ang kaibahan ng piki at saka hindi. Yan mga ka-employee. Meron din to mga ka-employee sa mga ganitong tanso sa mga electric fan. Lalo na mga electric fan na bagong labas ngayon mga ka-employee. Hindi na siya solid na tanso, hindi talaga tanso. Ganito po yung tunay na tanso mga employee. Ito po yung binibili talaga. Kahit saan mo ibenta ito mga employee, hindi walang bibili sa'yo nito. Pero ito mga employee yung tunay. Oh. So ganun mga ka-employee ang pag-aalam ng mga tunay na tanso at saka hindi tunay na tanso. So ayun mga ka-employee, maraming salamat sa panonood. God bless po sa inyong lahat mga ka-employee. Thank you po sa suporta. Salamat po sa inyong lahat. Bye bye.